Hello, what's up sa inyo mga ka-safe zone for today's video ngayong araw. Papunta tayo ngayon sa dike, maghanap tayo ng resort na safe liguan. At eto na nga guys, paahon na po tayo. Medyo maahon po itong daanan na to at bahagyang kurbada. Ito meron din naman po sa bungad lang. Pero kung gusto niyo po yun sa tabing ilog talaga na maraming pagpipilian, kailangan niyo pong umakyat dito. Kaya naman po dito umahon guys ng tricycle. May mga umaahon din po dito ng tricycle. Ito po yung paahon sa dike. Ayan po yung bundok sa may Umaya. Ito po yung dike. Napakalaki na ito guys. Mula sa Mount Pinatubo po ito at patungo sa dagat. Maraming buhay at ari-arian na masasalba nito sa oras ng sakuna. Pre, say hi. At ito na nga, natagpuan na namin ang safe na liguan, Azurin Cottage Rental, open 7 to 5 p.m. Ito, pababa lang siya guys. Kaya kung may hingalin kayo, nako, may exercise kayo dito. Napakalinis ng tubig guys, oh. Pababa ka pa lang, makikita mo na kagad talaga na malinis at safe liguan. Ito, ganito siya kalinis guys. Yan oh. Wow, napakalinis ng tubig. Walang linta dito. At buhangin ang ilalim. Walang putik. At wala ring amoy. Napakalinaw, napakalinis. Safe na safe dito guys. At syempre ito ang pinakamasaya sa lahat ng oras. Mag food trip. Meron kaming munggo, inihaw na tilapia, nilagang talong, chicken curry, at bopis. Meron din pang himagas na maha. At eto na nga guys, safe na safe talaga dito. Pwede rin sa bata. Hindi siya masyadong malalim. Hanggang bewang ko lang. Ayan oh. Kitang-kita mo yung ilalim, meron dito mga duyan. Mahaba to guys. Marami kayong pagpipilian ng cottage dito. Hindi lang iisang may-ari dito. Marami ditong resort. Ayan oh, kitang-kita yung ilalim guys. And ayan guys, nakita nyo na kung gaano kaganda dito at gaano ka-safe. Para po sa mga gustong pumunta, dito lang to sa Barangay Namatacan, San Narciso, Zambales. Alright!